DICT Secretary Ivan Uy. Sec, magandang umaga po.
Good morning, Anjo.
Opo, sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo, Sec, live na po tayo sa PTV and Radyo Pilipinas. Bakit ho matatawag natin biggest tech threat daw sa darating na eleksyon itong deepfake? Gaano po ka laganap ang problema natin sa deepfake ngayon sa social media, Secretary?
Well, tama kayo, no? Nung ini-introduce nyo kanina is ang deepfake po ay isang paraan sa pagkakalaganap ng misinformation or disinformation. At ito po ay malaking threat dahil ang mga, especially to our democracies, no?
Opo.
Dahil ang ating electoral process is dependent on the perception and the opinion of the electorate. So kung maloloko ang mga electorate ng mga deepfakes at mga misinformation, disinformation, eh maaring yung mga tamang kandidato na dapat mahalal eh hindi mananalo at yung mga fake na news ang mapapaniwala, no, ang publiko diyan sa mga fake news na yan or mga deepfakes na inakala ng publiko may ginawang masama itong kandidato, eh yung pala hindi naman totoo. So yan po ang danger ng mga deepfakes today.
Maiwasan po ba yan o pwede ba ma-regulate ito pagkalat po ng mga AI na ito, deepfake? Sec?
May international cooperation tayo at ginagawa na natin ng paraan with all the different social media platforms dahil dyan lumalaganap yung deepfakes sa mga social media platforms.
Opo, opo.
At may mga policy yan, no, na pino-formulate tayo diyan together with them. Ang isa doon po eh magkakaroon ng tagging or branding or tinatawag nating watermark sa lahat ng mga content na may deepfake content. So, ang gagawin ng mga platform providers, kung na-identify isang video na deepfake, eh, lalagyan po ng marka yung video or yung website or watermark na sinasabing this is a AI generated content or this is possibly a deepfake content and to warn the public about it.
Nakipag-ugnayan na ba ang DICT sa COMELEC para po ilabas yung mga guidelines kaugnay sa paggamit ng AI ngayong halalan?
We're still working on it, no? Dahil medyo maraming mga bagong mga techniques on the utilization of AI, AI for good. So okay naman 'yon. Ang binabantay natin ay yung mga AI na that are propagating mga fake news or mga fake images at mga misinformation and disinformation.
Opo. May iba po ako, Secretary. Kumusta na po ang programa natin para po sa mas abot kaya at ito na at meron na pong Wi-Fi sa anumang panig po ng Pilipinas, libreng Wi-Fi.
Opo, no? Pinapakalat po natin ang mga libreng Wi-Fi sa mga malalayong lugar o tinatawag natin GIDA sites, no? Geographically Isolated and Disadvantaged Areas. So, marami na pong mga isla at mga komunidad na nasa kabundukan na nakabitan natin ng ganitong mga pasilidad. So, in fact, yung ITU po, eh, kinikilala ng Pilipinas dahil sa mga ginagawa natin, ang tawag nila, mga smart island or smart villages. Ito po yung mga isla at mga barangay na dati po eh, walang connectivity. Nung binigyan natin ng connectivity, eh, lumago ang kanilang ekonomiya at naging, no, ang mga mamamayan doon dahil nakakapag-access sila sa government services, sa telemedicine, sa education, in fact also sa e-commerce. Dahil nakaka-open na po sila ng mga e-wallet or digital bank account at hindi na sila kailangan magbiyahe ng ilang araw, tawid ng bundok at ilog or dagat upang marating lang ang rural bank sa munisipyo upang makapag-transact.
Okay, sige po. Maraming salamat, Secretary Ivan Uy ng Department of Information and Communications Technology. Thank you po, Sec.
Thank you, Anjo. Okay.
Okay.